Nasungkit ko nga po pala yung aking ilong. So, nasugat ko po siya. Ayan po siya. So, ang gagawin ko po is lilinisin ko po siya. Katatapos ko lang po naligo. Ayan, nilinis ko na po siya ng alcohol. Gamit ng cotton buds, ginanon-ganon ko lang siya. Tapos, lalagyan ko siya ng antiseptic cream. Masakit siya, guys. Ang haba kasi ng aking kuko. I have long nails before. Then now I cut it off, all of it, kasi I poked my nose accidentally. So nasugat po siya. Ayan siya. Then I need to put antiseptic cream. Nililinis ko po siya ng alcohol muna bago ko nilalagyan ito. Maganda po ito sa sugat, guys. Itong antiseptic cream na ganito. Ito po yung gamit ko. Mabilis po siyang mag-healed. Ayan. Sobra. Nasungkit ko po. Ayan. Kumain po kasi ako ng noodles. E maanghang po. Tumulo po yung sipon ko. Tapos kumuha po ako ng tissue. Nilagay ko dito sa my fingertips ko. Tapos hindi ko po alam na malaki pala yung aking kuko, yung fingernails. So I accidentally poked my nose. And then, binaliwala ko po siya. In a couple of days po, ayan po, sumakit na po siya. And then I had to clean and put antiseptic cream to get healed. Ayan. Sana magiging okay na siya soon. Hindi naman na po siya masakit, guys. It's not sore anymore. It's not like the other night. Ayan, maglalagay tayo ng marami. Ayan. Ay, naparami. Napadami. Ayan, antiseptic cream para hindi po siya ma-infect. Ayan. Ako po, pag nasusugat po ako, nililinis ko agad ng alcohol. Mahapde, pero mas maganda po yun.
Ayan. Hindi na siya masakit. Unlike the other night. Nagpanic talaga ako, guys. Kasi namaga yung ilong ko that time. Ayan. Pero okay na. Ayan. I hope it will get better soon. Ayan. Tago ko sa box. Lagay ko sa drawer para hindi maitapon. Ayan. Yun guys, oh, namaga. May sugat po siya, pero okay na rin po yan siya. Pa-healed na po siya, kaya yan, nothing to worry.